Fly so high, I'm hypnotized.
Naghihintay na. <laughs> Dahil nagbubukas ako.
Chasing stars and
Tayo sa loob.
I can't see the end, see it through.
Apat na uling.
Get on board.
Oo, apat na. fifteen sixty. sixty. Ano, ano, magkano to? Magkano? Tandaan lang.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling.
So, ayan guys. Diba, ganyan nangyayari guys minsan pag ano, yung while nagbubukas pa ako ng tindahan, may nag-aabang na, may naghihintay while nag-aayos ako sa labas. Di ko nga nalagyan ng ano sa labas eh. Pero hindi naman masyado mainit. Yung sa baba kasi guys, may, yung ano ng araw, pumapasok dito banda sa may baba, kaya nilalagyan ko ng harang. Pero ngayon hindi naman masyado eh. Hindi masyado mainit. So, hintay tayo ng customer. Maglilinis din ako ng tindahan guys. Walis-walis tayo. Yun guys, may nagpa gcash, one five, tapos uh, mamaya daw kukuha siya ng bigas. Babayad din mamaya, tapos kukuha ulit ng bigas. So, maglinis tayo ng tindahan guys, mamaya. Magkakape naman ako. So, may nag-send ng, ano ba to? Gcash naman, mamaya may cash out.
Ah,
Kalahating mantika.
apat sa ano, corned beef, tsaka isang dog, toy, don, don, don.
Kalahating mantika.
Time check guys, eight thirty-one. Di klaro, yun o, eight thirty-one na po ng umaga. Mag ano tayo, linis. Punas-punas, tapos magwawalis ako.
Keep the sky on your mind.
Yun guys, sunod-sunod yung ating customer. Di pa ako nakapagwalis. Nag-print tayo ng picture tapos I D. So time check, eight, ano pa lang, eight thirty-five. Ayan, magpapatay tayo ng ating uh, desktop.
Time check guys, nine oh six. Ilang klaro, ano? nine oh six na po ng umaga. Ay, okay. Yan o, nine oh six. Ang klaro. Ah, uh, yun, magkakape muna ako guys. Grabe yung init. Ay, pakainit. So, ayun guys, yung mga customer, customer natin, sunod-sunod bumibili. So, swerte-swerte. So, may time talaga gang ganun guys. Bulol na naman ako. May time talaga ganun guys na sunod-sunod yung customer minsan sa labas. While nagbubukas pa lang akong tindahan, nag, meron nang nakaabang, meron nang naghihintay. Ay, may bibili sila. Ay, si Bel.
Paano daw po sa papa ng number?
Sino papa?
Tapos ko po.
Tito Chris? Oh, sige. Sige, sige. So, ayun guys, ah, uh, magkakape pa ako. Pwes na pwes na ako. nine oh seven na. So, yun muna guys ang aking sinishare. So, maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.